Ating uh, uh, soy pepper pork. At uh, pagka-marinate na natin yan, ay uh, igigisa na natin sa kawali ang mantika. Ayan ha. Siyempre, mag-iingat. Ano, yung mga iba, ano mong ginagawa mo para hindi ka matalsikan ng mantika? Huwag mo kasing, pag nahugasan mo na, patuyuan mo na yung kawali at uh, huwag mo lalagyan ng mantika kung may tubig pa. Uh, yun lang yun, para hindi magtalsik-talsik at hindi ka matalsikan. Masakit yan pag nagtalsikan ka. So, uh, pag na iprito na natin yung mamoy, lutuin na natin hanggang sa ito ay maging brown at timplahan na natin ng oyster sauce at uh, asukal, yung natitirang paminta at haluin, pakuluin hanggang sa mawala ang tubig at lumambot ang mamoy at lumapot ang sauce. Mga nasa may palengke ngayon, kumusta sa kayo lahat ng mga vendors? Buti na lang at bumaba na yung uh, presyo ng kamatis. Dati-rati yan ay one hundred six. Dati one-fourth is uh, orekla na kigtot, sixty pesos. Idi, kaano, basta idi, idi sa Sabado, di ano, idi Lunes. Grabe ang kamatis sa uh, two forty. Pero ngayon, one hundred pesos na lang. Ah. Kagabi, twenty-five pesos ang uh, one-fourth. So ngayon, eighty to one hundred. At uh, ayusin na natin ang timpla, no? It's about uh, lagyan natin ng salt and pepper to taste. At uh, ito, ilagyan na natin yung pepper. Yung pepper is yung bell pepper, ibig ko sabihin, para mas makulay. Pepper na green and pepper na kung orange yan o red. Yan. Maganda nga sana kasi kung gusto mo pang uh, i-elevate or enhance yung ating uh, pork pepper uh, steak or soy pepper pork, ay lagyan din natin ng uh, kung gusto mo, pero optional to, no? Gisantes, garbanzos, o kaya naman eh, para makulay, at saka carrots, no? Para magkay, para maging colorful lang ang ating lulutuin today. Di ba? Oo, para mas masarap, no, mga idol? At uh, sa inyo lahat dyan, ha, Princess Valencia, mga taga Marcos, ayan, may shout out din mga taga Dingras, Ilocos Norte. Thank you so much sa inyong uh, pagtutok, mga idol. Alright, at uh, eto na. Okay na to. Tikiman time. Naku, ang sarap naman. O, tikman mo na, idol. Soy pepper pork. Ready to serve. eleven thirty-four ang ating oras. Laging tatandaan, kumain lang tayo ng tama para laging healthy and yummy sa I F M sa ating iRecado portion. Super ya!
Wednesday, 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 Wednesday.